Sa isang maliit na bayan sa Australia, tumigil ang isang pamilya sa kanilang paglalakbay upang magpagas sa kanilang R V. Pinilit ni Peter ang kanyang anak-anakan na si Bella at ang kanyang anak na si Samuel na maglakad-lakad upang i-stretch ang kanilang mga binti. Napunta si Bella sa isang lokal na perya at nakilala si Dennis, isang artist na nagbebenta ng kanyang mga sketch. Na-impress si Bella sa kanyang mga gawa pero naistorbo sila ng isang pulis na pinaalis si Dennis dahil wala siyang permit para sa kanyang stall. Samantala, nakipagkita si Vanessa sa kanyang kasintahang si Jackson upang sabihin na siya ay buntis. Sobrang natuwa si Jackson at ibinalita niya ito sa kanyang mga ka-teammate sa rugby team. Biglang may narinig silang matinis na ingay na sumakit sa kanilang mga tainga at napansin ni Vanessa na galing ito sa speakers ng kanyang sasakyan, kaya pinatay niya ang makina. Sa gabi, nagsimula ang laban sa rugby at halos lahat ng tao sa bayan ay nanood. Kitang-kita ang tensyon sa pagitan nina Jackson at Matt na parehong manlalaro. Ang pamilya ni Peter ay nanatili pa rin doon dahil hindi nila mahanap si Bella, kaya sinabi niya kay Samuel at sa kanyang asawang si Jenny na maghintay sa R V habang siya ay naghahanap. Sa huli, natagpuan niya si Bella na nanunood ng laban ng rugby at pinagalitan ito dahil hindi ito kasama ng pamilya, ngunit ayaw makinig ni Bella. Biglang nawala ang kuryente sa stadium at may mga sumabog sa malayo habang may mga makukulay na ilaw na lumitaw sa kalangitan. Lumapit ang mga dilaw na ilaw at naging alien ships ang mga ito na nagsimulang magpaputok sa buong bayan. Nagpanik ang mga tao at nagsitakbuhan, ngunit hindi lahat ay nakaligtas at may mga namatay. Sinubukan ni Bella na tumakas ngunit natumba siya, ngunit nakita siya ni Marcus, bayaw ni Matt, at tinulungan siya. Halos hindi pa sila nakagalaw nang makita si Bella ng kanyang ama, kaya naiwan si Marcus. Sa mga oras na iyon, bumaba na sa lupa ang mga alien at nagsimulang magpaputok sa mga tao sa bayan, naglalakad habang nagbibigay ng suporta ang mga barko sa ere. May mga tao ring kinakaladkad ng mga alien sa buhok. Nakita ni Amelia, asawa ni Matt, na kinikidnap ang kanyang ina at gusto niya itong tulungan, ngunit masyadong mapanganib kaya hinayla siya ni Matt upang tulungan si Marcus. Sinubukang maghagis ng mga bagay ang ilang lalaki sa mga alien, ngunit walang laban ang mga bagay na ito sa mga armor ng alien at patuloy lamang ang mga alien sa pagpapaputok. Pati ang mga pulis ay nagpakawala ng mga putok ngunit hindi rin epektibo. Habang may mga pagsabog sa iba't ibang lugar, nakarating sina Bella at Peter sa kanilang R V. Napansin ni Bella sina Marcus at ang kanyang pamilya na naghahanap ng silungan at tinawag sila. Habang papasok ang grupo sa R V para magtago, nag-aalala si Peter dahil hindi pa bumabalik sina Samuel at Jenny at ikinonsidera pa niyang hanapin sila. Ngunit sinabi ni Matt na kailangan na nilang umalis bago sila mapatay kasabay ng isang putok na tumama sa ibabaw ng R V. Mga sasakyan ang sumasabog sa paligid, at nakita ni Amelia sina Jackson at Vanessa kaya tinawag niya sila para sumakay din sa R V habang isa pang kasamahan ni Jackson ang napatay. Bumalik si Jackson para tingnan ang kaibigan niya, ngunit huli na at hinayla na siya ni Vanessa palayo. Nang makasakay na ang lahat, binaliwala ni Peter ang dalawang tao sa bintana at pinatakbo ang R V.
Kinailangan niyang umiwas sa maraming pagsabog, apoy, mga taong tumatakbo, at mga bumabagsak na istruktura, ngunit sa huli ay nakalabas ang R V sa bayan at tinahak ang kanayunan. Hindi nagtagal, sinundan sila ng isang spaceship, pero sa kabutihang palad, dumating ang Air Force at binaril ang spaceship pabagsak. Bumaba si Matt mula sa R V para masilip ng malapitan, ngunit wala siyang nakitang mga katawan, na nangangahulugang isa lamang itong drone. Sa sandaling iyon, nakakita sila ng mga ilaw na papalapit at natakot, ngunit isa lang pala itong truck nina Arnold at Dennis, na may alam sa lugar kung saan sila pwedeng magtago. Umalis ang mga sasakyan ng magkasama at pinangunahan sila ni Dennis papunta sa isang abandonadong lumber mill sa kagubatan. Nagpalipas ng gabi ang grupo doon at nagkasundong magdesisyon kinabukasan. Kinabukasan, natuklasan ng grupo ang isang napakalaking spaceship na lumulutang sa itaas ng lugar. Nagkaroon ng pagtatalo kung ano ang dapat nilang gawin, at nalaman na si Peter ay nakulong ng pitong taon at kalalaya lang isang buwan ang nakakaraan. Ang ilan sa grupo ay gustong umalis, ngunit napagkasunduan nilang manatili ng isa pang araw nang mabanggit ni Matt na pupunta siya sa bayan para hanapin ang kanilang mga pamilya. Sumama sina Dennis at Amelia kay Matt at nagsimula silang maghanap ng mga supply, mabilis na nagtago nang dumaan ang spaceship. Pagkaalis ng spaceship, nagpatuloy sila at natuklasan na ang mga alien ay nagsasama-sama ng mga bilanggo na kanilang kinuha. Sinundan nila ang mga alien at natuklasan ang lahat ng mga bilanggo sa likod ng isang laser gate na sinusunog ang sinumang humawak nito. Tinanong ni Amelia tungkol sa kanyang ina at nalaman niyang nauna nang dinala ito sa isang pabrika. Sa mga oras na iyon, dumating ang mga alien kaya't kinailangan nilang tumakbo at magtago sa mataas na damo habang pinapanood ang isang malaking istruktura na lumapag sa ibabaw ng bayan. Balik sa bahay, tumataas ang tensyon kaya't ipinakita ni Peter na may dala siyang baril para patahimikin ang lahat. Dumating ang trio at ipinaliwanag na dinadala ng mga alien ang mga tao sa kanilang pabrika na parang mga hayop na nagpapahiwatig na balak ng mga alien na manatili. Biglang may nakita silang ilaw sa labas at napagtanto nilang sinundan ng mga alien ang trio nang tumakbo sila pabalik. Nagmadali ang lahat na magtago habang pumasok ang isang alien sa loob ng bahay at nagsimulang maghanap. Binanatan ito ni Peter mula sa likuran, subalit hindi man lang nadumihan ang armor ng alien. Babarilan na sana ng alien si Peter, kaya tinakal ito ni Matt at sinubukang labanan matapos itong madisarmahan, ngunit madali siyang natalo. Kinuha ni Vanessa ang baril ng alien at binaril ito, iniligtas si Matt sa tamang oras, at hinawakan si Dennis, sinusubukang sakalin siya. Tumakbo si Arnold at hinila ang braso ng alien, na naging sanhi upang bumagsak ang pader at si Dennis kasama ang alien. Lumabas ang iba pa at pinipigilan ang alien habang sinusubukang hampasin ito, ngunit hindi sapat ang crowbar. Sinabi ni Peter na hawakan ang ulo ng alien, at nang malantad ang leeg nito, binaril niya ito doon upang patayin. Pagkatapos, inilagay nila ang katawan ng alien sa truck, at kinuha ni Matt ang helmet nito para subukan. Nalaman nilang ang helmet ay nakakadetect ng anumang buhay, kaya nagiging essentially invisible ang isang tao kung magtatago siya sa mga halaman.
Ang mga marunong gumamit ng baril ay nagturo sa iba sa grupo kung paano ito gamitin, upang magamit nila ang mga baril mula sa dalawang alien na kanilang napatay. Sa pamamagitan ng pagtatago sa kagubatan, hinihintay ng grupo na dumaan ang mga alien at binabaril ang mga ito mula sa malayo, epektibong binabawasan ang kanilang bilang. Habang mas maraming alien ang napatay, mas marami silang baril na nakukuha, na nagbibigay daan sa kanila na salakayin ang mga container na may dalang mga bilanggo upang iligtas ang mga ito. Marami sa mga survivor ang sumali sa kanilang laban at bumuo ng isang komunidad sa kagubatan, kung saan nagtutulungan ang mga tao para mabuhay. Habang lumilipas ang panahon, nagsisimulang magkagusto si Bella kay Dennis. Gayunpaman, hindi umaalis ang malaking spaceship sa bayan. Isang araw, nilason ng mga alien ang tubig, kaya't napilitan ang komunidad na lumipat sa mas mataas na lugar. Nang matagpuan ng mga alien ang kanilang kampo, nakaalis na ang lahat. Hindi natitigil ang digmaan laban sa mga alien at madalas na parehong panig ang nawawala ng mga tao sa labanan, ngunit patuloy na nagtatagumpay ang mga tao dahil sa kanilang taktika ng pagtatago sa mga halaman. Upang takutin ang mga alien, nagsimulang ilagay ng mga tao ang mga ulo ng kanilang natalong kalaban sa mga sibat, at isinasabit ang mga katawan sa mga puno. Walong buwan ang lumipas, tumatakbo sina Amelia at Matt sa isang parang upang makatakas mula sa ilang alien spaceship. Bigla nilang narinig ang isang ingay at nakita ang isang sugatang babae na nagngangalang Chloe na nakatutok ang baril sa kanila. Ipinaliwanag nila na nandyan sila upang tumulong at pinakalma siya, na naging sanhi para ikwento ni Chloe ang kanyang karanasan. Ineksperimento siya ng mga alien pati ang kalahati ng mga bilanggo, habang ang iba naman ay pinipilit magtanim ng alien na pagkain. Nagnakaw si Chloe ng isang kumikislap na aparato bago siya tumakas at ibinigay ito kay Amelia kasama ang baril. Sa mga sandaling iyon, dumating ang isang alien mula sa mga halaman at nahuli si Chloe, kaya't walang nagawa ang mag-asawa kundi tumakbo. Lumabas ang isa pang alien at hinawakan si Matt sa leeg, ngunit wala itong suot na helmet kaya't nagawa ni Amelia na hampasin ito sa mukha at mapabitiwan si Matt. Nagpatuloy sa pagtakbo ang mag-asawa at muling nakasama ang isang grupo na naghahanda ng mga pampasabog. Hindi nagtagal, sumabog ang base ng mga alien na nagdadala na isa pang tagumpay para sa mga tao. Bago umalis ang grupo, napansin ni Amelia na tinutulungan ng mga alien ang isa't isa sa paglikas. Pagbalik sa kampo, nalaman nila na nakahuli ang grupo ni Jackson ng isang alien na dinala bilang bihag upang makakuha ng impormasyon. Saway nina Peter at Amelia kina Bella at Marius dahil sa panganib na hinarap ng mga ito para lang makahuli ng alien, ngunit pagod na ang mga kabataan na tretuhin silang parang mga bata. Nang banggitin ni Matt na ang mga alien ay nagsasagawa ng eksperimento sa mga tao, nagalit ng labi si Peter kaya sinimulan niyang bugbugin ang bihag, at kinailangang pigilan siya ng iba. Maya-maya, ipinakita ni Amelia ang aparato na nakuha niya mula kay Chloe. Pinaga niya ito ng alien gamit ang kanyang daliri at lumabas ang isang hologram na nagpapakita kung paano matagal nang pinapanood ng mga alien ang Earth.
Biglang pinatay ni Matt ang aparato, at nabigo si Amelia kaya nagmamadaling lumabas ng tolda. Samantala, ipinakita ni Dennis kay Bella na sinusunog niya ang lahat ng kanyang pera dahil wala na itong halaga sa kasalukuyang mundo. Inspirado sa kanyang pananaw, itinapon din ni Bella ang kanyang cellphone sa apoy. Pagkatapos, niregaluhan siya ni Dennis ng isang portrait na ginawa niya, at ang dalawa ay naghanap ng pribadong lugar. Bumalik kay Matt, ikinwento niya sa iba ang nakita niya sa hologram at nagpasya si Peter na oras na para patayin ang bihag. Tutol si Jackson dahil naniniwala siyang may makukuha pa silang impormasyon mula rito, ngunit siya itinulak lang at binugbog ni Peter ang alien hanggang sa mamatay ito sa sobrang galit. Makalipas ang ilang sandali, inanunsyo ni Matt na babalik sila sa pabrika upang iligtas ang natitirang mga bihag. Sasama si Jackson, kahit na nais ni Vanessa na manatili siya dahil malapit nang dumating ang sanggol. Samantala, umalis si Amelia mag-isa at nakatagpo ng isang sakahan kung saan ang mga alien ay nagpapasweldo ng mga tao bilang mga alipin. Maingat siyang naglilibot at kumuha ng pananim bago tumakbo papunta sa kagubatan kung saan siya'y nabulag ng isang liwanag. Sa kampo naman, nakita ni Peter ang mga guhit na ginawa ni Dennis para kay Bella at tinakot siya dahil sa interes nito sa kanyang anak na babae. Naputol ang kanilang pag-uusap nang magsimulang makaramdam ng contraction si Vanessa, kaya dinala siya ni Peter sa tolda habang si Dennis ay nagmamadaling hinahanap si Jackson. Natagpuan niya ang grupo at ipinabatid ang balita, dahilan upang si Jackson ay agad na tumakbo pabalik. Natuklasan ng mga alien ang kanilang kinaroroonan at nagsimula silang pagbabarilin. Nagkaroon ng bakbakan at nagtago ang grupo ng tao, ngunit maraming miyembro ang mabilis na nasugatan, kabilang si Matt. Hindi sumuko si Marcus at patuloy na lumalaban pabalik. Sa oras, biglang lumitaw ang isang spaceship sa kampo dahil sa tracker sa armor ng napatay na alien. Habang sinisimulan ng apoy na sirain ang kanilang tirahan at pumatay ng mga tao, dinala nina Peter, Bella, at iba pang matatanda si Vanessa sa gitna ng kagubatan, kung saan patuloy siyang sumisigaw habang nagsisilang. Isang nakaligtas ang nag-isip na makakaakit ito ng mga alien at kumuha ng kasangkapan upang sapakin si Vanessa, ngunit pinigilan siya ni Peter. Nag-away ang dalawa sa putikan, at matapos ang matinding laban, napatay ni Peter ang lalaki. Samantala, tinulungan ni Bella si Vanessa sa panganganak, at isinilang ang isang magandang sanggol na babae na pinangalan ng Allison ni Vanessa bago siya nawala ng malay. Napansin ni Bella na maraming dugo ang lumalabas mula kay Vanessa kaya nagmadaling si Peter na gawin ang C P R, ngunit huli na at namatay si Vanessa dahil sa labis na pagdurugo. Sa mga sandaling iyon, dumating ang Australian Army at nagsimulang pumatay ng mga alien upang iligtas ang grupo ni Matt at ang ilang natitirang nakaligtas sa kampo. Sa loob ng ilang minuto, nakontrol ng mga sundalo ang lugar at ligtas na ang mga tao. Nakahanap ng paraan si Jackson papunta sa kagubatan at niyakap ang katawan ni Vanessa habang humihingi ng tawad sa hindi niya pagkasama sa kanya. Pagkatapos, dinala ng hukbo ang mga nakaligtas sa kanilang mga truck. Ipinaliwanag ni Major Davis na narinig nila ang tungkol sa isang grupong lumalaban sa kagubatan, kaya sila dumating.
Itinuring ng mga bayani ang grupo ni Matt na naging inspirasyon ng mga sundalo upang magpatuloy sa laban. Nang makarating sila sa base, walang malay pa rin si Matt kaya dinala siya sa klinika. Inilibing ng grupo ang mga katawan at matapos maglaan ng ilang minuto upang magluksa, ipinahayag ni Peter ang pagnanais na bumalik upang hanapin sina Jenny at Samuel. Pinigilan siya ni Amelia at nangako na babalik sila sa pabrika kapag mas handa na sila. Narinig ni Davis ito at dinala sila kay Colonel Grant na nagbahagi ng impormasyon. Ang mga alien ay may dalang uri ng biological na sandata, marahil isang lason o pathogen na idinisenyo upang puksain ang sangkatauhan. Ayon sa Intel, inilipat na ang sandata patungo sa Sydney at nagpaplano ang militar na atakihin ito upang makuha, ngunit kailangan nila ng pansamantalang distraction. Hinikayat ni Grant ang grupo ni Amelia na sumama kay Davis at atakihin ang pabrika bilang diversion, na sa tingin nila ay magiging madali dahil pamilyar sila sa lugar. Pumayag ang karamihan sa grupo na tumulong, ngunit nagpasya si Jackson na umatras. Matapos magpaalam kay Matt, sumama si Amelia kay Davis at ilang sundalo kasama ang karamihan sa kanyang grupo. Nais ni Arnold sumama ngunit hindi maaari dahil sa kanyang nabaling braso. Habang papunta ang grupo sa maliit na bayan, nakatagpo sila ng maraming alien na nagpapatrolya sa mga kalsada. Nagpaputok sila upang lumikha ng usok bilang cover at kumuha ng ibang ruta papunta sa parang upang magtago sa gitna ng sa mga pananim. Sa wakas natagpuan nila ang pabrika at nakita ang mga taong pinipilit na magtrabaho sa labas. Isang babae ang nagtangkang tumakas ngunit agad siyang binaril. Sa gitna ng mga manggagawa, nakita ni Peter sina Samuel at Jenny. Samantala sa base, nakatanggap si Grant ng nakakabahalang ulat na nahihirapan ang Air Force sa pakikipaglaban sa mga alien sa Sydney dahil mas marami ang mga barko ng alien kaysa inaasahan. Isa pang ulat ang nagsasabi na pinalalakas ng mga alien ang kanilang mga kampo sa bayan, kaya't napagtanto ni Grant na ito pala ay isang bitag. Hindi kailanman inilipat ang sandata, nasa bayan pa rin ito at naghihintay upang tapusin ang mga lumalaban. Ipinaalam ni Grant kay Jackson ang lahat at sinabi na hindi na siya makakapagpadala ng mga sundalo dahil tila wala ng pag-asang manalo ang labanan. Nagmamadaling tumakbo si Jackson sa klinika at binuhusan ng tubig si Matt upang ipaalam ang sitwasyon. Pumayag si Matt na tumulong at bago umalis, inutusan ni Jackson si Arnold na alagaan ang kanyang anak na babae. Pagkatapos umalis nina Jackson at Matt sakay ng kotse, nakita ng mga sundalo ang pulang usok na nangangahulugang natagpuan na sila ng mga alien. Nagsimula ang isang labanan sa baril habang ang mga nilalang ay unti-unting lumalapit, pinapatay ang sinumang lumalaban. Samantala, sa bayan, tumakbo ang grupo ni Davis sa farm at binaril sila ng mga alien, kaya nagsimula rin ang isang labanan doon. Natumba si Amelia at panandaliang nahirapan sa pandinig, ngunit nakita ang mga kasamang lumalaban kaya nagpatuloy siya. Malapit doon, narinig ni Matt ang mga pagsabog at nag-alala kay Amelia, ngunit pinaalala ni Jackson sa kanya na ang kanilang pangunahing misyon ay hanapin ang bioweapon.
Pasiliting nakapasok ang dalawa sa pabrika at agad na pinatay ang alien na humahawak ng control panel. Nang magpanik ang mga bihag, isa pang alien ang nagpaputok sa kanila, kaya't gumanti ng putok si Jackson habang sinubukang gamitin ni Matt ang computer. Hindi niya maintindihan ang sistema, kaya binaril na lang niya ang control panel at ginabayan palabas ang mga bihag. Inilapag ni Jackson ang alien, pagkatapos ay nilagyan ng mga pampasabog ang buong pabrika. Sa labas, patuloy na nakikipaglaban ang grupo ni Davis sa mga gwardya, ngunit nagiging mas mahirap ito nang maglabas ang mga alien ng espesyal na kanyan. Samantala, nakasalubong ni Matt ang dalawa pang alien at binaril ang una, ngunit naubusan siya ng bala kaya sinuntok niya ang isa para mapatumba ito. Pagkatapos, ginamit niya ang device ni Chloe sa computer at nalaman niyang umalis ang mga alien sa kanilang planeta dahil naging disyerto ito. Ang bioweapon ay nasa mesa lamang, kaya kinuha ito ni Matt, ngunit inatake siya ng alien na nagising. Nagawa ni Matt na iligaw ito sa pagbabante na sirain ang bioweapon at muling napabagsak ang alien. Sa mga sandaling iyon, isang alien na marunong mag-Ingles ang dumating kasama ang ilang mga gwardya, at inutusan si Matt na bitawan ang sandata. Gayunpaman, nagbanta si Matt na sisirain ang sandata, kaya umatras ang mga gwardya. Sinabi ng alien na natuto na ang kanilang lahi mula sa kanilang pagkakamali at hindi na sisirain ang isa pang planeta na siyang ginagawa ng mga tao sa Earth. Sa sandaling iyon, nagpaputok si Jackson, at ginamit ni Matt ang kaguluhan upang makatakas. Sa farm at base, natatalo na ang mga tao, at marami ang nasugatan. Sa kabutihang palad, nakatawag sila ng tulong, at dumating ang Air Force sa tamang oras upang lumaban. Nagpapabagsak sila ng mga spaceship at binobomba ang mga alien sa lupa, unti-unting nagdadala ng pag-asa para sa panalo ng tao. Gamit ang pagkakataon, inatake ni Davis ang alien na may hawak ng kanyon, ngunit mabilis siyang natalo at nahulog sa lupa. Gayunpaman, ito'y nagbigay ng pagkakataon para sa mga alipin na lumaban kahit wala silang sandata. Nagsimula ang kaguluhan sa farm, at nang madistract ang alien, nakuha ni Davis ang canyon at pinatay ito. Sa loob ng pabrika, nakahanap ng taguan si Matt at natuklasan niyang dumudugo siya. Gumamit siya ng radyo upang tawagan si Amelia at sinabing pipigilan niya ang mga alien gamit ang mga pampasabog, ngunit mamamatay siya sa proseso. Umiiyak si Amelia, at nagpalitan sila ng mga salita ng pagmamahal bago bumalik sa laban. Sa sandaling iyon, hinabol ng mga alien si Matt, kaya nagpaputok siya upang mag-distract bago itinapon ang bioweapon kay Jackson. Sa kasamaang palad, nang tumalon si Jackson, tinamaan siya ng bala. Dahil wala na si Vanessa, nagdesisyon si Jackson na siya ang magpapasabog, kaya't kinuha ni Matt ang bioweapon at muling tumakbo. Patuloy ang pagkamatay ng mga tao sa farm at military base. Sa loob ng pabrika, nagpaputok si Jackson sa mga alien upang bigyan ng oras si Matt at sa huli pinasabog niya ang mga pampasabog na ikinabagsak ng buong pabrika. Nakita ito ng mga alien at sumuko na sila, kaya't nagkita na muli sina Peter, Bella, Jenny, at Samuel. Nakatitig sina Amelia at Marcus sa pagsabog, iniisip na wala na si Matt.
Sa kalaunan sa base, inianunsyo ni Grant na nanalo rin ang grupo sa Sydney, at unti-unti nang nababawi ng mga tao ang kanilang mga lupain. Sa sandaling iyon, nakita ni Amelia na ipinapasa ang bioweapon at natuklasan niyang buhay si Matt. Nagkaroon sila ng mainit na pagtatagpo ngunit kailangan ring ipaalam kay Arnold at sa sanggol na wala na si Jackson. Ikinwento ni Matt kay Amelia ang nakita niya sa computer, kaya lumapit si Amelia sa isang bihag na alien at tinanggal ang tali sa kamay nito. Inalok niya ang kamay, sinasabing dapat silang magtulungan. Tinanggap ng alien ang kanyang kamay, umaasa para sa mas mabuting kinabukasan ng parehong lahi. Si Matt, Amelia, at ang karamihan sa kanilang grupo ay sumama sa militar, handang ipagpatuloy ang laban sa ibang bahagi ng mundo. Kaya kung nagustuhan mo yung kwento, huwag kalimutan mag-subscribe, also hit the notification bell para sa susunod nating mga recap, hanggang sa muli.